Hello guys, kain tayo sa Pancit Molo dito sa ano, ayan, sa G T Mall dito sa loob ng uh, ng mall ng uh, ano, ng dito lang malapit sa kwan, sa tabi ng uh, tapat ng simbahan. Medyo uh, kwan, malapit lang banda, uh, walking distance ah. So tikman natin yung ano, yung mall lo, molo. Uh, tikman natin yung molo, no. Ito yung tinatawag na pancit molo. Tikman natin yung sabaw niya, tikman natin. Sarap. Lasang molo talaga. Ito yung original na mga uh, ano, mga nagmumolo dito sa sa lugar ng uh, Molo, Iloilo. Mm. Ito yung kwan, pancit molo ni Kap Ising. Si Kap Ising, yun ang pinaka uh, kwan, uh, kilala dito sa uh, lungsod ng o lugar ng Molo. Si Kap Ising kasi, bakit sa tinawag na Kap Ising? Dahil uh, kapitan siya dati ng isang barangay, no, dito sa Avanceña Molo, uh, Iloilo City. Kaya uh, dati sa bahay niya lang siya nagluluto ng molo. So, so pumupunta lang yung mga gustong kumain sa kanilang bahay sa may San Jose Molo, no. Tapos uh, nang huli, nagkaroon siya ng branch dito sa loob ng uh, G T Mall dito sa uh, malapit lang sa may plaza, walking distance from Plaza Molo o kaya dyan sa may uh, church ng Santa Ana Mall. Okay, so see you later guys. Kain muna tayo.